So, sino pumatay sa kanya?
Yung theory namin, yung kasabwat.
May kasabwat siya?
Wala na yung relo dun sa crime scene. Ang duda namin, nagkita siguro si Peter at yung kasabwat niya, kinuha ng killer lahat ng relo at pinatay si Peter.
We have to find this killer para mabawi ang mga relo ni Basil, pati na ang wedding ring niya.
Eh bakit hindi ka magpatulong kay Sergeant Casas? Dun sa ex mo. Ah, o nga pala, hindi na siya in charge sa case na to.
Ma'am, kahit ho sino sa force namin ang may hawak ng kaso, we will do our best to recover the stolen items and to find Peter's killer.
Let that be a lesson to all of you. Karma moves quicker than a thief. Kaya, wag na wag kayong kukuha ng hindi sa inyo. Or else, you'll end up like Peter. Dead, burning in hell.
Pwede ba, Aurora? That's enough!
Ikaw naman kasi, kuya. Masyado ka kasing excited na maghanap ng replacement ni Basil. Look what happened! Ninakawan ka!
Yeah. Hindi nga lang relo ni Kuya Basil yung kinuha ni Peter eh. Pati rin yung identity ni Kuya Jerico. Guys, Jerico is our real relative. Jerico is the real Palacios.
Kuya, come on, tell them. Please tell them the truth.
Ako po yung tunay na anak ni Rodolfo Palacios. Yung mga kwento ni Peter tungkol kina Papa, sa akin niya po nalaman lahat ng yun.
Pero bakit ngayon ka lang nagsalita? Hindi noon na nagki-claim si Peter na siya ang tunay na Palacios.
Sam, because we've been waiting for this. For the D N A result proving that he is the real Palacios.
Jerico, welcome to the family.
No! Kuya Galvan! Do not welcome him. Not until this result is verified. Dahil alam mo na, sa dami ng mga sinungaling at magnanakaw dito, hindi na natin alam kung sino nagsasabi ng totoo o hindi!
Gawin niyo na po lahat ng gusto niyong gawin. Pero handa po akong patunayan na totoo lahat ng sinasabi ko.